What a beautiful night! Ayan, it's me proudly Mommy. And then, naglakad-lakad kami dito sa lugar na to dahil kung ang iyong hinahanap ay katahimikan ng iyong buhay, pumunta ka dito sa lugar na kung saan lagi ako pumupunta na makikita at mahahanap mo ang ganda ng paligid.
Ay, Diyos ko, dito mo pa higayin yan, kuya.
Kung peaceful lang din ang iyong hanap, ito yung lugar na akma at tamang-tama sa'yo. Marami kang pwedeng pagpili ang mga pagkain sa lugar na to. Meron yung mga Jollibee at kung ano-ano pa, McDonald's, donuts. Ay, ang sarap magmuni-muni sa lugar na to. Lalo na kung kasama mo ah, si Kari. Yes, si Kari po ang aming dog and loving dog na talagang lagi namin kasama dahil umiiyak siya kapag iniiwan namin. So ayan, ang ganda ng paligid, ang ganda ng gabi. Lalo na si Konsi Kari ang iyong makikita, o diba?
Double.
<laughs> Ayun na nga.
Double nga.
Naglakad-lakad lang kami dito, bumili ng donut and then bumili ng konting inumin sa Starbucks.
Oo. Yung pinakamura mo.
Ay, pata pampalipas ng gabi. Tapos pag uwi ng bahay, muni-muni na naman. O diba dahil Pasko na, makikita ninyo ang ganda ng mga ilaw.
Curry.
Pinagkakagastusan yan para ngayong Pasko dahil ang Pasko ang paggunita natin sa araw ng panganganak kay Panginoong Hesukristo.